Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to Up Close and Personal. Ngayong gabi po'y makakasama natin ang grupo ng Creative Voices. Alamin po natin yan. Maya-maya lamang malalaman niyo po kung sino ang mga boses behind the movies, television or radio shows na napapanood niyo po na napakadali po nila magpalit-palit ng boses. Ewan ko paano po nila ginagawa. Alamin po natin yan dito sa Up Close and Personal. Ngayong gabi, kasama po natin ang presidente ng Creative Voices. Wala pong iba kundi ang kasama ko rin sa Philippine Marketing Association, si Pocholo Gonzales. Hi, Pocholo!
Well, first of all, I just want to thank you, Miss Marissa. Aba, napakaganda mo pa rin hanggang ngayon. Mabuhay ka para sa Philippines 2000.
Wow! Pocholo, ikaw ba yan? Teka muna ha, teka muna. Parang si FVR tong kausap ko.
Medyo, ginagaya ko lang ang boses niya. At kasama ko rin yung aking former Vice President.
Ah.
Siyempre. Ako yun. Ako sabi ko lang, welcome to Creative Voices.
Ah. Ikaw yon.
Thank you.
Ah. Mga kaibigan, paumpisa pa lang ho yan dito sa Up Close and Personal. Okay, Pocholo, pwede bang bigyan mo kami ng insight kung kailan nagsimula itong Creative Voices? Dahil kasama natin ang mga gwapo at magagandang taga Creative Voices, of course. Andyan si Byron, si Sap, at saka si Jill. Kailan nagsimula itong Creative Voices?
Creative Voices started in 2005, actually. Ang former name niya yun, yung Voice Cell Productions. So I changed it into Creative Voices.
Voice of Production.
Actually, Creative Voices or Creative Voices means we create creative voices.
Huh? Uh-huh. Voices. Oo nga naman.
So from nothing to something, ganon.
That's right.
And kahit anong kailangan ng boses, kaya naming bigyan ng buhay.
Oo. Yon. Dito sa Creative Voices, gaano ba karami ang mga dubbers natin bukod dito sa Creative Voices na talagang in-house mo, tapos ilan talaga kayo sa grupo ninyo?
Actually, ang mga voice artists namin, we call them voice artists. Isa doon yung mga dubbers, magkakasama na yan, mga radio drama talent. More than 300 na yung mga voice artists namin dito.
Oh. I see. At meron ding organization para dito?
Recently, we created, actually 2005 din, na-create yung Society of Young Voice Artists of the Philippines. And our main goal for that association is to promote voice acting as an art form and a career. Kasi for the longest time, hindi napapansin yung mga voice-over artists natin, yung mga radio drama talent.
Wow. Oo nga eh.
Alam mo, namamatay na lang sila ng walang recognition.
That's right. Uh-huh.
And I think it's now time for them to be recognized.
Uh-huh. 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 Oo, that's very nice to hear. Kunwari, si paring Rey Langit yun, di ba? Pag narinig mo, Rey Langit ito ng DWIC. Pero minsan, ang hirap niyang gayahin, but there are really talented dubbers or voice-over announcers that can really imitate and mimic him, di ba?
Yeah. Almost exactly the way he delivers it.
Talaga, meron ba ditong pwede? <laughs> Maya-maya, ah?
Marami. <laughs>
Maya-maya. Anyway, ano talaga ang main function nitong Creative Voices at ano-ano na ang mga isang grupo na ganito?
Basically, kasi in 2003, nasa Amerika po ako noon. So, nag-training ako ng voice acting. I studied in the States. Ayun.
Napansin ko na for the longest time, I've been with voiceover industry for 12 years. Napansin ko na parang hindi nare-recognize, puro na lang reklamo yung karamihan sa mga voice artists na hindi nababayaran on time, maliit ang mga talent fee, especially sa advertising. Kumbaga, I can say one of the worst practice kasi we sign blank contracts, we don't know how much, when we will get the talent fee.
Oo. Oo. Aha. So now, do you think medyo tong practice na ito mas maganda na at napoproteksyonan nyo na yung mga miyembro nyo?
So I think, actually, as part of the Advertising Suppliers Association of the Philippines, I represent the voice talents or in the talent service na sector. We are on talks with ad board and mga recording studio para magkaroon ng kontrata.
Oh, that's good. So you have now a real identity.
Yes, I think yun nga ang problem eh. The individualism. Madaling targetin ang isang taong nag-iisa lang. Unlike kung isa kang grupo, professionalized na, kumbaga we do contracts, may ORs yan, may identity, and we pay taxes. Kasi
Oo. Oo naman, dapat magbayad kayo ng taxes, di ba?
the problem kasi sa mga karamihan, hindi ko alam kung lahat ba nagbabayad o I don't know.
<laughs> Oo. Oo, oo. Yes, of course, oo.
Pero, yes, of course.
Para makatulong naman tayo sa revenue, di ba?
Kailangan talaga nagbabayad ng buwis kasi importante yan para makatulong sa bayan.
Yan, syempre. Ngayon naman, Pocholo, kailan mo na-discover na may maganda kang boses o meron ka palang talent na pwede mag-iba-iba ka ng boses?
Actually, mga 5 years old pa lang ako.
Ay, 5 years old pa lang, baby pa talaga ako noon.
<laughs> Yeah. Mga 7 years old po ako nag-start makinig sa radio drama kasi wala po kaming TV sa Bataan.
<laughs> 7 years old. Aha. Oo, oo.
Puro radyo lang. So namulat ako sa mundo ng radio drama.
Talaga.
So na pinapanood ko yun. Humanda ka! Itong bagay sa'yo!
Oo.
Tumakbo na kayo!
Ah, sandali apo, hintayin mo ako. So ginagaya-gaya ko siya.
<laughs> Nakakaaliw, nakakaaliw, biruin mo yon.
Yeah.
From bata to matanda to parang hoodlum na boses, di ba?
Yeah. Walang problema doon, tol.
Kumbaga mag-iisip pa ako.
<laughs> Sabi no?
No, di ba? Tama, tama. Naging mahirap ba para sa'yo mag-umpisa, magkaroon ng itong voice over talents para itayo mo to at napakadali ba para igrupo mo ang mga miyembro mo?
Kasi ang voice acting po kasi, parang kanta yan eh, kanya-kanyang genre. May radio drama, iba-ibang approach.
Yeah.
Dubbing, commercial voiceover, live voiceover, hosting.
Uh-huh. Uh-huh.
Actually, hosting is not considered a voiceover kasi nakikita.
Yeah.
Voice acting po kasi cannot be seen.
That's right. Uh-huh.
So, actually mahirap talaga kasi hindi talaga nagkakaisa yung karamihan sa mga voice artists. May tumatanggap ng mababa, may hindi.
Oo, depende kasi if you need the job, di ba?
Yeah.
Or depende rin naman kung medyo mas close sa'yo yung nagpapagawa ng voice over na yon.
Yan. Yung nakita ko may politika rin. Sabi ko, paano uunlad ang industriyang to kung Kamag-anak Incorporated, kung mga KKK, kaibigan, kabarkada, <laughs> kamag-anak, yung nandun lang. Although, syempre may experience yung iba, pero ang point, how about those people who don't have any Mga connections.
Connections, aha.
So, nakita ko every day I'm receiving calls dun sa isang nagdadabing kami nun. Pwede po ba maging voice talent?
So, ano ba talaga ang mga requirements ninyo para makasama ka sa grupo ng Creative Voices or nung Society of Voices ninyo?
Actually, yung Creative Voices, under niya ang Society of Young Voice Artists.
Okay.
Bago ka maging miyembro ng Society of Young Voice Artists of the Philippines, you have to undergo the training ng Creative Voices.
Ng Creative Voices.
Meron kaming yung Voice Works, Basic Voice Acting and Dubbing Workshop na pinangungunahan ko, si Mr.
Okay, like what?
Brian Ligsay,
Yeah, kasama rin natin si Brian sa Philippine Marketing Association.
Brian, si Alex Agcaoili, Danny Mandia at Neil Tolentino. Sila yung mga sikat at mga kilalang direktor ng dubbing. At yung principle ng voice acting, ini-input namin sa mga estudyante namin para, kumbaga, hindi sila maligaw pag nasa labas na sila.
Pero gaano katagal ba itong parang <clears throat> training or seminar na binibigay nyo para makapasa yung isang member?
Actually, ang training talaga habang buhay yan para sa amin eh.
Sa bagay, continuous learning, di ba?
Pero dito sa Creative Voices, 2 buwan na training, pero pagkatapos mong, kumbaga, start pa lang ng training mo talaga yan eh. Pag nag-graduate ka, merong CVAP na tutulong sa'yo para naman ma-enhance, ma-develop mo ang personality mo. Number one, yung, kumbaga, yung maraming tao mahiyain eh.
Oo, yung shyness, ma-overcome mo.
Yes, yung kailangan matanggal yung pagiging mahiyain, magkaroon ka ng self-confidence.
Alright.
Yun, pinag-host namin sila sa malalaking event. Kasi I always believe na the only thing na matatanggal ng kaba mo, eh doon mismo sa event.
Live audience. Yeah, at saka sa live audience talaga, sa event itself.
Yeah.
Kasi yung inyong confidence eh, di ba?
Yeah.
Kailangan mabuo yung confidence na yon.
Sa voice acting kasi kailangan yung pakiramdam mo, hindi ikaw yun eh. Once na nasa likod ka ng mikropono, hindi na ikaw.
Yes.